Hello guys! Tayo ay magwalis. Yan. Nagwalis-walis ako dyan. Nagmap. Tapos walis map na naman. Tinuwad-tuwad ako dyan sa may gas. Gas range. Yan na naman ang hagdan. Paakyat yan dyan. Minamapan ko yan guys. Kasi para matanggal naman yung alikabok. Yan. Marami kasi yung ano dito guys. Lakas ng hangin guys. Dumadaan sa gitna. Ngayon yung alikabok, yan, lampor. Marami dyan. Ngayon, nagbabawas tayo ng alikabok. Yan, yung anak ko dyan, inutusan ko kahapon na magpunas. Binigyan ko pa ng basahan. Ngayon, di pala nagpunas. Napansin ko, umak- umakyat ako dyan. Sabi ko, hala, di man lang napunasan guys. Naku, ako na lang nagpunas-punas dyan. Kahit pagod ka lalaba. Naglaba kasi ako ng mga kortina, kumot, punda. Yan o. Oh. Kasi mamaya guys yung bintana, lagyan ko yan ng ano, kortina kay medyo silaw. Yan o, ikot-ikot ako dyan. Yan na naman o. Balik-balik na naman ako. Inulit ko pagpunas guys kasi medyo maano pa, madumi. Yan na guys. Medyo sinisipag tayo ngayon. Punas doon, punas dito. Mabawasan man lang kahit konti guys. Hello. Yan yung laptop na yan. Puro yan alikabok. Oh. Napakatamad talaga. Medyo ano tayo ngayon sinisipag. Yan guys, mag-ano na naman tayo dyan. Ma-i-arrange na natin yan. O yan, yung lagayan ng mga papel. Yan. Tinatanggal ko. Yung iba tinatapon ko na nilagay ko sa basurahan. Kasi ano guys, tagal na yan dyan nakatambak. Medyo anong na, oh, yung mga color dyan, oh, binuhat ko pa nga dyan, oh. Ina-arrange ko para ano, pati straw, bakit nandyan yung straw ng ano, ng plus. <laughs> Pati straw ng plus nandyan. Umakyat na sa taas. Ayan na guys, oh. Mamaya-maya guys, eh, ilagay ko na yan dyan sa, ano, sa ibabaw ng laptop. Para maano, ma-arrange na siya. Hello guys.
Medyo bawas-bawas muna tayo ng dumi. Yan, o, naka, nilagay ko na doon guys. Medyo magwalis-walis na tayo para luminis naman. Luminis konti. Okay. Inuurong ko talaga para mawalisan dyan banda. Yan na. Urong-urong natin. Hila-hila doon. Kasi nandyan banda yung ano ko, yung modem ng Globe. Kasi nandyan dyan kasi yung anak ko guys, nag ano, kung may online, dyan nag-laptop siya. Yan na guys, maglagay tayo ng kortina para hindi masyado ma masilaw. Kasi tagal na yung kortina dyan nakalawit, di man lang maano, palitan. Yan. Medyo silaw pa konti, pero okay na yan. At least may kortina. Yan na guys. Pinag, binabalik ko na yung pinagtanggal ko dyan. Para i-arrange na natin yung ano, yan. Lipat na naman ako sa kwarto. Diyan na naman ako nagwawalis. Nag, nag ano din ako ng kortina dyan, nagpalit. Kaya medyo ano na maliwanag. Maliwanag ang buhay. Maliwanag ang buhay. Yan, lipat na naman ako dyan. Ako. Kung gusto mo lang magwalis, o mag, ano, maglinis guys, nako. Daming lilinisan. Kasi lang minsan, nakakapagod din. Kaya minsan, upo-upo muna, upo-upo. Upo tayo, upo tayo. Pinag-aano ko dyan. Kasi may mga alikabok din. Grabing alikabok dito guys kasi mahangin kasi. Okay lang kung tag-ulan. Wala naman din ulan. Kasi tag-init talaga dito. Init nga siya pero mahangin. May pagka malamig din. Paiba-iba yung klima dito guys. Yan na guys. Mamaya magwalis na naman ako sa kabilang kwarto. Ay, inanlawan ko pala yung basahan dyan. Kasi yung basahan maano na siya, madumi. Madumi na siya guys. Yan, dyan na naman ako sa kwarto. Kabilang kwarto guys. Walis-walis na naman ako dyan. Tapos maglagay ng kortina. Ililipat ko ng isang kortina dyan. Para akong ano eh.
Kaya na, kaya dyan, ikot-ikot na lang dyan guys. Kahit anong ginagawa. Hello guys, nagwawalis ako dyan guys. Tinapos ko talaga guys kasi para bababa na ako kay medyo ano na yung tiyan ko. Medyo gutom na. Lipat na naman ako sa kwarto. Nag, tinupi ko na naman yung kortina kasi kanina guys, namili ako ng kortina. Ngayon, balak ko sana doon banda sa computer na ilagay. Kaso lang, hindi sila magkapareho ng kortina sa kwarto at saka dyan, magkaiba. Kaya tinanggal ko. Yan, tinupi ko na. Sa sunod na lang yan. Pang kwarto yan, pwede yan sa kwarto eh. Kaya yan, tinago ko na para luminis yung mga punda dyan, ano, nilabhan ko rin. Yan na guys. Yan na guys. Bye-bye na sa inyo.